Mahigit 4 months, so ayan, meron na tayong harvest na mani dito sa area. Kasi yung mani is nakakatulong po siya sa nitrogen fixing ng ating mga lupa. So ipapakita ko po sa inyo ngayon itong mga dito po naka store yung mga nitrogen. Ayan, dito sa roots ng ating mga peanut. So ayan. Magandang araw po mga ka-apple. So ngayon, andito po tayo ngayon sa Apple, yung trial farm. And nung mga nakaraang buwan na ibahagi ko po sa inyo yung pagtatanim ng mga mani dito sa in between the apples. So ito po yung mga, and after mga mahigit 4 months, so ayan, meron na tayong harvest na mani dito sa area. Kasi yung mani is nakakatulong po siya sa nitrogen fixing ng ating mga lupa. So ipapakita ko po sa inyo ngayon itong mga dito po naka store yung mga nitrogen. Ayan, dito sa roots ng ating mga peanut. So ayan. And ayan, papakita ko po sa inyo itong ating, so ang distance po nitong ating apple trees nasa 2 meters and ipagitan. And ipapakita ko pala itong isang Wambugu apple na nakapatong dito. Ayan. And napakadaming bunga po, flowers. Ayan. So ito po yung ngayong Wambugu apple. So sobrang daming flowers niya. Ayan. Napakadami. And meron pa tayong isa dito na flowering. <laughs> So konti pa lang yung nakakilala nito. So comment down kung kilala nyo itong punong to. And meron ng flower. And meron na rin pong, ayan, napakaganda. <laughs> And so ito pa, meron pang bagong tumubo na flower. Ayan. So ito. So balik tayo dito sa mani.
Ayan. Sobrang madami siyang laman. So ayan, pwedeng pwede po talaga tayong magtanim ng mga other crops sa baba po ng ating mga fruit trees. Kaya gaya nitong peanut. Kasi malaking tulong po talaga ito sa pagpapataba ng lupa. Ayun. So napakabuhay pa po nung dahon. Kaso nga lang yung kanyang mga laman is ano na, matured na. Meron na tayong pang snacks. Oh, ayan. Ayan. Sobrang dami ng bunga. Ayan. So, yung lupa dito sa pinagtaniman natin dati, napakatigas po nito. So ngayon, ayan, napakaganda na ng texture ng lupa yan. Mabuhaghag na. So, yan po yung tulong or epekto ng pagtatanim ng peanut sa ating mga lupa. Ayan. Nabiyak na. So yun lang. Thank you.